Magandang umaga, Ma'am Jelly. Magandang umaga, mga kaklase. Ako nga po pala si Grace J. Vallentos, isa sa miyembro ng Pangkat 3 na kung saan ang aming tatalakayin ay tungkol sa pagdedesenyo ng mga aralin na nagpapalawak ng critical thinking at creativity. At una na rito ay ang debate. So pag sinasabi nating debate, ito ay ang pagpapasok ng mga kontrobersyal na isyu at paghimok sa mga mag-aaral na maghahayag o magpahayag ng kanilang opinyon base sa ebidensya. So pag sinasabi nating debate, ang paksa dito ay talagang kontrobersyal at isyu sa kapaligiran. At ito ay pinag-uusapan na kung saan ay kailangan ng dalawang grupo. Kadalasan kasi ito ay talagang nangyayari o ginagawa sa dalawang grupo na kailangan nilang ipanalo ang kanilang opinyon ng bawat isa. At upang mas maipanalo nila, ay kailangan nila ng katibayan na ebidensya. Ito ay tinatawag din na pakikipagtalo. Ito ay isang pagpapahayag na nagbigay na sapat na katunayan o ebidensya nga upang ang isang panukala ay talagang maging katanggap-tanggap at kapani-paniwala. So may dalawang uri ng debate. Una ay ang tinatawag na badayos. Ang layunin nito ay hikayatin ng mga tagapakinig na tanggapin ang mga paniniwala o sinasabi ng isang grupo sa pamamagitan ng makatuwirang pagpapahayag. At pangalawa naman ay tinatawag nating arugante, kung saan sa pangangatwiran, ang katotohanan ay pinagtitibay o pinatutunayan sa pamamagitan ng mga katwiran o rason. Sa pagdedebate ay hindi madali. Kailangan mo talaga magkaroon ng malakas na personalidad upang sa panahon na magkakaroon ng debate ay mananalo ka talaga. Ang una ay dapat mahinahon ka. Sa katangian ng isang pagdedebate, dapat mahinahon ka kasi ang iyong mga kaharap ay may maibabato din na ideya o opinion o mga ebidensya at magiging intense yan. Kaya kailangan mo talaga maging mahinahon. Kahit na sa loob mo ay iba na yung pakiramdam, maipakita mo pa rin mahinahon ka para sa pagdadala ng iyong mga opinion at mga ebidensya ay talagang kapani-paniwala pa rin ng mga tao.
Pangalawa, malawak ang talasalitaan at kaalaman. Kung ikaw ay talagang kasali sa mga nagdedebate, dapat may alam ka sa paksa at hindi lang sapat na kaalaman, kundi malawak. May alam ka malalim na kaalaman upang pag ang inyong kaharap na kagrupo ay talagang may matibay na opinyon or ebidensya sa sinasabing topic, ay mas mangingibabaw ang iyong kaalaman. Pangatlo, may kakayahang mag-isip agad-agad, maaayos ang magbibigay. May kakayahang mag-isip agad-agad. So, kailangan talagang may kakayahan ka mag-isip agad-agad kasi kahit saan na kasi pumupunta yung mga pag-uusapan eh. Kaya, kailangan ikaw para mas mangingibawan at mas mapatunayan mo ang tungkol sa bagay-bagay, dapat talaga may pag-iisip ka na kung saan madali ka na makaisip ng ideya o may maibato pabalik sa ibang kagrupo. Pang-apat is, maayos ang pagbibigay o paglalahad ng mga patunay. Dahil kailangan natin ng ebidensya para mas mapaniwala tayo ng mga tao at manalo sa debate, kailangan magkaroon ka talaga ng sapat na ebidensya at hindi lang sapat kundi tunay na ebidensya kung saan talagang hindi magdadalawang isip ang mga tao. So sa apat na iyon, kailangan iyon bilang isang debatante o ang apat na katangian ng isang nagdedebate.
Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala si Cheryl Ansis Conchabok, isa sa mga tagapag-ulat sa Pangkat 3. At ang aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga elemento ng pangangatwiran. May dalawang elemento ng pangangatwiran. Una ay ang paksa at ang pangalawa ay ang proposisyon. Ano nga ba ang paksa? Ito ang mga bagay na pinag-uusapan o tinatalakay sa anumang uri ng pangangatwiran. At ang proposisyon naman ay isang paninindigan sa anyong pangusap na pinatutunayan sa pamamagitan ng argumento. Nagsasaad ito ng mga bagay na maaaring tutulan at pagtalunan, tulad ng pangyayari, kahalagahan at patakaran. May apat na uri ng proposisyon. Una ay ang proposisyong patakaran. Ang mga proposisyong ito ay naghahanap ng isang paraan ng pagkilos o isang binalak na solusyon ng isang suliranin. Halimbawa, dapat gawing legal ang diborsyo ng Pilipinas.
Pangalawa ay ang proposisyong katunayan. Ito ay ukol sa katotohanan. Halimbawa, ang tao ay nagmula sa unggoy. Maaaring ang proposisyong ito ay napatunayan o pasalubian kung may sapat na ebidensya. At ang pangatlo naman ay ang katibayan o ebidensya. Ito ay mga konkretong detalye na ginagamit upang ang mga isyong proposisyon ay tatanggapin bilang katotohanan o hindi katotohanan. At ang pang-apat ay ang isyu. Ito ay bumubuo ng mga saligan ng pangangatwiran. Ito ang mismong puntong pinagtatalunan. Nakasalalay sa mga paglilinaw ng isyu ang paglilinaw ng proposisyon.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Charon May Sarte at ang aking iulat ay mga katangian ng isang mabuting posisyon. Una, kawili-wili at nakapukaw ng interes. Pangalawa, napapanahon. Pangatlo, malinaw at tiyak na paksa. Pang-apat, may mga patunay sa pamamagitan ng ebidensya. Panglima, walang kinikilingan. Pang-anim, may malinaw na pagkakaugnay ang mga ideya. At ang aking pangalawang iuulat ay ang kahalagahan ng debate. Una, nagbibigay ito ng kasanayan sa wasto at mabilis na pag-iisip. Pangalawa, nagbibigay kasanayan nito ang maayos at mabisang pagsasalita. Pangatlo, nagbibigay kasanayan ang mga nagtatalo sa pag-uuri ng tama at maling pagmamatwid. Pang-apat, nalilinang ng debate ang kagandahang asal gaya ng pagtitimpi at pag-unawa sa katwiran ng iba. At ang huli, tinuturuan ang lahat na tanggapin ang tama at nararapat na kapasiyahan.
Problem-based learning, pagtalakay ng mga totoong problema at pagsama ng mga mag-aaral sa paghahanap ng solusyon.
Ako po pala si Claire Jasmine Mendrebe, ang mag-uulat sa limang pangunahing katangian ng pag-aaral na nakabatay sa problema. Una, ang mga tunay na problema. Mga tunay na problema, nagpapakita ito sa mga mag-aaral ng mga problema na nagpapakita ng mga sitwasyon o hamon sa totoong mundo na ginagawang mas nauugnay at praktikal ang karanasan ng pag-aaral. At ang ikalawa naman ay ang aktibong pag-aaral. Sa halip na pasibong pakikinig o pagsasaulo, ang mga mag-aaral ay aktibong nakikibahagi sa mga problema na naghihikayat sa kritikal na pag-iisip at mga kasanayan sa paglutas ng problema.
At ang ikatlo naman ay ang self-directed learning. Itinataguyod nito ang self-directed learning kung saan inaako ng mga mag-aaral ang responsibilidad para sa kanilang sariling proseso ng pag-aaral. Sila ay nagsasaliksik, nangangalap ng impormasyon, at naghahanap ng mga mapagkukunan upang malutas ang problema.
Pakikipagtulungan. Karaniwang nagtatrabaho ang mga mag-aaral sa maliliit na grupo, pinalalakas ang mga kasanayan sa pakikipagtulungan, komunikasyon at pagtulungan sa magkakasama habang tinatalakay at nabubuo nila ang mga solusyon ng magkasama. Interdisciplinary approach. Madalas nitong hinihikayat ang interdisciplinary na pag-iisip dahil ang mga problema ay maaaring mailangan ng kaalaman at kasanayan mula sa maraming paksa o larangan ng kadalubhasaan.
May apat na kahalagahan ng pag-aaral na nakabatay sa problema. Una, naglilinlang ng mataas na pag-iisip. So, sa ganitong paraan ng pag-aaral, natuto ang mga estudyante na mag-isip ng malalim. Halimbawa, kapag binibigyan sila ng isang sitwasyon na kailangan lutasin, hindi lamang nila basta hinahanap ang mga tamang sagot, kailangan nilang suriin ang problema at magbibigay ng mga posibleng solusyon. Ikalawa, itinataguyod ang self-direct learning. Ang mga mag-aaral ay natuto kung paano mag-aral ng mag-isa, naghahanap ng impormasyon o mga resources na nakakatulong sa kanila. Halimbawa, sa isang proyekto, maaaring maghanap ang mga estudyante ng sariling mga paraan upang maintindihan ang mga konsepto at maipaliwanag ito sa klase. Ikatatlo, hinihikayat din ng paraang ito ang pakikipagtulungan at pagtutulungan ng magkasama. Hinihikayat ang pakikipagtulungan sa mag-aaral na ito, kailangang magtulungan ang mga mag-aaral upang malutas ang problema. Halimbawa, sa isang grupo, bawat isa ay magbibigay ng idea o mungkahi kaya't natuto silang magtrabaho kasama ang iba. Ikaapat, angkop para sa isang malawak na hanay ng mga madla at mag-aaral. Angkop para sa maraming uri ng estudyante. Ang paraang ito ay maaaring gamitin ng iba't ibang uri ng estudyante, bata man o matanda. Halimbawa, maaari itong gamitin sa mga bata na nasa elementarya na natuto sa simpleng problema o sa mga kolehiyo na humaharap sa mga komplikadong sitwasyon.
Ako nga pala si Joseph K. Aguilar. Ang iulat ko po ngayon ay kung paano mag-apply ng pag-aaral na nakabatay sa problema. Ang pinakamahusay na kasanayan pagdating sa mga aktibidad sa pag-aaral na nakabatay sa problema ay nakikipagtulungan at nakikipaglahok. Narito ang limang aktibidad na makatutulong sa pag-aaral sa paraang ito na mas mahusay. Una ay magtanong. Kapag nag-aaral mag-isa, regular magtanong o mga layunin sa pag-aaral upang pasiglahin ang pag-iisip. Ang mga tanong na may iba't ibang lawak ay magmumungkahi ng maraming iba't ibang isyu na natutulong sa amin sa pagkaroon ng higit na multidimensional at malalim na view. Gayunpaman, huwag hayaang lumayo ang tanong at manatili sa paksa ng aralin hangga't maaari. Pangalawa ay gumamit ng mga sitwasyon sa totoong buhay. Maghanap at magsama ng mga halimbawa sa totoong buhay upang kumonekta sa kaalaman na iyong natutunan. Ang magagandang halimbawang iyon ay madaling mahanap sa mga social network, sa telebisyon o sa mga sitwasyong nangyayari sa paligid mo. Pangatlo naman, magpalitan ng impormasyon. Talakayin ang mga problemang natutunan mo sa sinuman, mula sa mga grupo, kaibigan o miyembro ng pamilya. Sa anyo ng mga tanong, talakayan, pagtatanong ng mga opinyon o pagtuturo sa mga ito sa iyong mga kaibigan. Sa ganitong paraan, makilala mo ang higit pang mga aspeto ng problema at magsanay sa ilang mga kasanayan tulad ng komunikasyon, paglutas ng problema, maikling pag-iisip. Pang-apat ay maging aktibo. Ang diskarte sa pag-aaral na nakabatay sa problema ay binibigyang diin din ng inisyatiba, disiplina sa sarili, at pakikipag-ugnayan upang mas matandaan ang kaalaman. Maaari kang magsaliksik ng mga isyu sa paksang iyon sa iyong sarili at humingi ng tulong sa iyong guro kung nahihirapan ka.
Ang panghuli ay kumuha ng mga tala. Kahit na ito ay isang bagong paraan ng pag-aaral, huwag kalimutan na tradisyonal pagkuha ng tala ay kailangan din. Ang isang punto na dapat tandaan ay hindi mo dapat kopyahin ito ng eksakto tulad ng nasa aklat. Ngunit, basahin ito at isulat sa iyong sariling mga salita. Ang mga pamamaraang ito ay napapahusay ng kritikal na pag-iisip, paglutas ng problema, at pag-unawa na ginagawang isang pabago-bago at nakakaengganyong paraan ng pag-aaral. Ang pag-aaral na nakabatay sa problema ay naghihikayat sa aktibong pakikilahok at mas malalim na pag-unawa.
At iyon lamang po ang presentasyon ng pangkatatlo. Maraming salamat.